Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po niyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." At sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganitong sasabihin niyo, Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. <clears throat> Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin." <clears throat> Sinabi pa rin niya sa kanila, palagay natin ang isa sa inyo ay nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, "Kaibigan, bigyan mo muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi isa kong kaibigan naglalakbay, wala akong maihain sa kanya." At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, "Huwag mo nga akong gambalain. Nakatarangka na ang pinto. Nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon para bigyan kita ng iyong kailangan." Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo bibigyan. Humanap kayo at kayo makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, <clears throat> nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayo mga ama, bibigyan ba niyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba niyo ng alakdan kung humihingi ng itlog? Kung kayong masasama marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> Kung babalikan po natin ang mga nagdaang linggo, makita natin parang inihahanda tayo o di kaya iisa lang talaga yung tagubilin sa atin ng Panginoon na talagang maging kaisa niya tayo. Kaya nga sa mga alagad, kung maalala niyo ng nagdaang linggo, ang bilin niya, dalhin niyo yung kapayapaan sa anumang tahanan na pupunta kayo o bayan. Sa nagdaang linggo, maalala niyo po, nang dumalo siya sa bahay ni Marta at Maria, binanggit niya yung kahalagahan nung ginawa ni Maria na pinili niya yung higit na mahalaga na pananatili sa paanan ng Panginoon, pakikinig sa Kanya, pagdalangin. At ngayon, ito, tinuturo sa atin ang Panginoon mismo na magtanong yung isa sa kanyang mga alagad, turuan po niyo kaming manalangin. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, matutunghayan po natin lagi babanggitin ang Panginoong Hesukristo lagi nagdadasal. <clears throat> Kundi sa umaga-umaga, sa disoras ng gabi, bago siya magpahinga o matulog. Kaya nga hindi katakataka na isa sa kanyang mga alagad magsasabi, Panginoon, turuan po niyo kaming manalangin. At siguro iniisip nila, saan hinuhugot ng Panginoon yung lahat ng lakas at karunungan na yon na ginagawa niya. At dito ituturo sa kanyang mga alagad ang napakagandang dasal na kung tawagin natin ay the Lord's Prayer. Ang panalangin ng Panginoong Hesukristo sa Diyos Ama. At panalangin ay tinuturo sa atin bilang atin ding Ama. At ito po yung pinaka-basic siguro na dasal na maaaring masasabi natin na karanasan ng bawat isa sa atin. Kung mayroong unang dasal na matututunan tayo, Ama namin. Na kung babalikan po natin na karanasan, yan ang dasal na maririnig lagi natin na dasal ng tao. Ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati. Ngayon, inaalaala din natin yung ating mga lolo at lola kaugnay ng pagdiriwang ng pista ni San Joaquin at Santa Ana dahil tinakda ang pandaigdig na araw na yan ng mga lolo't lola natin na malapit sa pista ng lolo't lola na ito ng ating Panginoong Hesukristo. Na kung mayroong magandang aalalahanin tayo sa mga lolo't lola natin na matututunan natin, yan ang pagdarasal. Nalala ko noong araw pag nagbabakasyon po kami, may pagkakataon, punta kami doon sa bahay na Impo. Kahit anong gawain mo sa maghapon, Dahil doon ka lang naman magpupunta sa mga bukid-bukid at sa paligid. Hindi naman katulad ngayon na sangkatutak yung pasyalan. Basta pag mag-aalas 6, dapat nandun ka na sa loob. At doon magdadasal ng rosaryo. Nalala ko ang birhen pa sa altar ng Impoco ay Birhen na Antipolo. Kasi yun yung popular na imahin nung araw. Kaya nga pag matatapos yung summer, ang pinagkakaisahang puntahan, Antipolo. Diba? At yun siguro yung karanasan ng mga 50 pataas. Kasi ngayon yung mga pababa, kung saan-saan na nagpunta. Pero noong araw, yung mga 50 years old pataas, Antipolo yan bago magpasukan. Ngayon kasi may Manaoag, may Tagaytay, may Baguio, iba-ibang mga lugar. Pero ang karanasan na babalikan natin ay panalangin. Pero isang bagay din po na malungkot, natutuklasan din natin ngayon, maraming mga bata, hindi na sila sanay magdasal, kahit ama namin, kasi maraming pamilya na yung hindi nagdadasal. Yan po yung isang malungkot na katotohanan. Kaya nga, isang hamon para sa atin po ito, isang paanyaya. Tanungin natin ating sarili, tingnan niyo yung mga bata sa inyong mga pamilya, sanay ba silang magdasal? Sabihin ng iba, Father, dapat po kasi spontaneous eh. Ano naman yung dadasalilan na anak mo? Bigyan mo ako ng kakainin araw-araw. Oh, sabi ko nga sa mga bata, eh, pwede bang ang dasalan na alam mo, bless us, O Lord. Oh, mamamatay ka na, sasabihin, magdasal ka, sasabihin mo, bless us, O Lord. Oh. Pero yung ama namin, pag tiningnan po natin, marahil, sa una parang panalangin na kabisado mo. Pero kumpletong panalangin po ito dahil dito, inaaral ng Panginoon kung ano nga ba talaga yung laman ng ating dasal. Dito kay San Lucas, maikling version po ito eh. Ama, sambahin ang ngalan mo, magsimula ang kaharian mo, bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Na kung titingnan natin, kung nakakaintindi tayo ng Tagalog, yun lang yung sinasabi sa atin. Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Sa original po na language, ang tinuro ng Panginoon na salita ay Abba. Hindi niya tinukoy lang na Ama, kundi yung tawag na malapit sa Ama. Maaring Papa o Daddy. O siguro sa ibang mga tao, ang tawag din talaga nila ay Ama.
Pero sinasabi po rito ay hindi lang basta ama mo, kundi meron kang personal na relasyon. Na katulad ng isang bata na tatawag na mami o daddy o papa o mama, nandun yung pagkilala na meron kang kaugnayan. Kaya nga yan po yung una eh. Paano tayo magiging malapit sa Diyos? Paano tayo magiging malapit sa sariling mga magulang natin? Paano tayo magiging malapit sa isa't isa kung hindi tayo lumalapit? Kung wala tayong oras? Kung wala tayong panahon? Kung isipin po natin, sa isang araw, kung gusto nating maging malapit sa Diyos, gaano katagal nga ba tayo nakikipag-usap sa Diyos? Gaano nga bang panahon na inilalaan natin para sa pananalangin? Kaya yan po isang paanyaya sa atin. Paano natin makikilala yung isa't isa kung wala tayong oras para samahan, para nandun tayo na kaisa, nandun na makita natin, nandun na marinig natin, nandun na kasama natin. Kung sa Diyos mismo, wala din tayong ganung oras. Kaya yan po yung unang katotohanan na pinahahayag sa atin, na napakahalaga na may oras tayo. Pero ang Diyos na kinakausap natin ay hindi isang ibang tao, kundi hindi iba sa atin. Higit pa sa isang taong kakilala natin, higit pa sa isang kaibigan natin, ang Diyos na tinatawagan natin ay isang ama. At hindi lang basta isang ama, isang mapagmahal na ama. Kaya nga, Daddy o Papa, Aba, yun po yung ginamit na salita ng Panginoon. Sambahin ang ngalan mo, magsimula ang iyong paghahari. Na kung talagang kinikilala natin ang Diyos na ating Ama, ang iniisip ba natin ay yung kalooban ng Ama? Ang pinaghahari ba talaga natin sa buhay natin ay yung kalooban niya, yung mga aral niya, yung ibig niya, pagmamahal, katarungan, katotohanan, malasakit sa kapwa, kabutihan. Alam natin, yan ang hangad ng isang mapagmahal o mabuting magulang. Ang kapakinabangan, ang kabutihan ng kanyang sariling mga anak. May ikalawa na maganda din pong pansinin sa panalangin, hindi sinabi ng Panginoon na magdasal kayo, sabihin niyo, Ama ko.
Hindi tayo nagdadasal na sinasabi natin, "My Father in Heaven." Sa Tagalog kasi, yun eh, Ama namin, di ba? Ama namin, sumasalangit ka. Our Father. Yun ay ikalawang katotohanan po, na sa pagtawag natin sa Diyos, hindi tayo solong anak. Naging inampong anak tayo sa Panginoong Hesukristo. Kaya nga sa pagtawag natin ng Ama namin, hindi tayo iisa lang. Kinikilala natin ang pakikipagkapatid natin sa Panginoong Hesukristo. At kinikilala din natin ang pakikipagkapatid natin sa isa't isa dahil sa binyag na tinanggap natin na yan sa Panginoon. Yan ang dahilan kung kaya nasasabihan natin ang bawat isa, sabihin nyo nga sa katabi niyo, kapatid. Diba? Titigan nyo ng gusto. Oh. Paano kami naging magkapatid? Ako ang tangos ng ilong, siya sarat. Diba? Paano kaming maging magkapatid? Ang kulay namin ay magkaiba. Para kaming kapit gatas. Ano kami? 3 in 1. Pero kahit ano pa yung itsura natin, pag tumawag tayo sa Diyos, lahat tayo anak. Sabi ko nga po, nung minsan sa pagninilay, pag umuwi tayo sa bahay, hindi tayo titingnan ng Diyos kung anong propesyon meron tayo, anong posisyon meron tayo, ano-anong pag-aaral yung natapos natin, o anong kapangyarihan meron tayo, o anong kayamanan meron tayo. Pag umuwi tayo sa tahanan natin, lalong higit, umuwi tayo sa tahanan ng Ama, ang titingnan lang sa atin ng Diyos ay kung tayo ay mabuting anak. Kung tayo ay naging masunuring anak katulad ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga, nandun, iniisip natin, hindi lang yung makakain natin, ano din yung makakain ng iba. Iniisip natin hindi lamang yung pag-ibig at magandang bagay para sa atin, kundi nandun na iniisip din natin yung paghihilom at tulong para sa iba. Kung kaya nagpapatawad din tayo at humihingi ng tawad sa isa't isa. Kaya napakahalaga po nung pakikipagkapwa. Na ang isang mabuting tao, hindi siya mabuting tao kasi madasalin. Na ang isang mabuting tao, binigay yung kalooban niya, nakamit niya lahat, kaya mabuting tao siya. Hindi. Ang mabuting tao ay nandun na larawan ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sa huli po, makikita natin, ang anumang pananalangin natin, laging dadalahin tayo sa paglilingkod.
The fruit of prayer is service. Hindi tayo malapit sa Diyos, hindi tayo tunay na mga anak ng Diyos, hindi tayo tunay na pinagpala ng Panginoon kung ang mga biyaya na yan ng Panginoon ay nanatili sa atin. Ang biyaya na yan ng Panginoon ay ang kanyang pag-ibig. At ang pag-ibig na yan, yan ang magdadala sa atin para sa paglilingkod at pagmamalasakit sa bawat isa. Kaya nga doon sa ikalawang bahagi po ng Ebanghelyo, nandun yung pamilyar na bersikulo sa atin na madalas kino-quote sa atin pag nagdadasal. Ask and you shall receive. Diba? Seek and you will find. Knock and the door shall be open unto you. Humingi kayo at kayo bibigyan. Humanap kayo at kayo makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Pag naririnig natin yung mga bagay na ito, ang dagling pumapasok agad sa isip natin eh, sasagutin ako ng Panginoon. Kaya lang ang problema po, dadating tayo sa pagkakataon na mararanasan natin, humihingi tayo pero hindi yun yung ibinibigay sa atin. Humahanap tayo pero parang lalong mas mailap ang Diyos. Kumakatok tayo pero parang ang pinto sarado, hindi bukas. Kaya nga, may mga tao, dahil pinaroonan nila yung mga bagay na ito, humingi at bibigyan, humanap, makasusumpong, kumatok, at ang pinto bubuksan, eh ba't ganito nangyayari sa buhay ko? Hindi kaya maling relihiyon yung kinaaniban ko? Pag tiningnan po natin itong pananalita na ito ng Panginoon, sa unang tingin, ang akala kagad natin, tayo yung hihingi. Ask. Tayo yung magtatanong at bibigyan. Pero ang katanungan pong magandang tanongin natin sa sarili natin, na siyang bunga ng pagdarasal. Pag tayo nagdadasal, bago tayo magtanong sa Panginoon, tayo din yung tinatanong ng Diyos. Handa ka bang sumunod? Handa ka bang tumanggap? Handa ka bang magbukas? Dahil ang pananalangin, hindi po siya answered prayer dahil binigay sa atin yung gusto natin. Ang hinihiling natin lagi, tandaan po natin, ang kalooban ng Ama para sa atin. Kaya ngayon, ask and you shall You shall be given. Ang tanong ay kung tutuusin, pag nagnilay po talaga tayo, handa ba tayong tumanggap? Seek and you shall find. Hinahanap pa talaga natin ang Diyos. Hindi natin makikita ang Diyos sa pananalangin natin kung ang hinahanap lagi natin yung sarili natin. Sa pananalangin, tinatanong tayo, hinahanap tayo ng Diyos. Kasi nga, sabi ko nga, ngayon may ibang tao, hindi na sila talaga nagdadasal. Hinahanap sila ng Diyos. Natatagpuan ba tayo? At kumatok. Ang Diyos ang kumakatok sa ating puso. Paano natin bubuksan yung ating sarili sa Panginoon? Kaya nga sa huli, pagkaraang sabihin ng Panginoon, sino sa inyong ama ang magbibigay ng ganiri at ganoon? Hihingi ng ganito at bibigyan ng ganyan. Yung sasabihin natin, ba't ganon? Pasama ng pasama yung takbo ng panahon. Palala ng palala yung problema ng kalikasan. Pagulo ng pagulo yung maraming mga bagay. Sa huli, sabi po ng Panginoon, yun po yung twist sa gospel eh. Kung kayong masasama marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? At anong pinakamabuting bagay, anong pinakamabuting pwedeng ibigay sa atin ng Diyos? Higit pa sa itlog, higit pa sa pagkain, higit pa sa tinapay. Ibibigay niya sa inyo ang Espiritu Santo. Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga hihingi sa Kanya. Pag tayo nagdasal, ang answered prayer ay ang Espiritu Santo sumaatin. At ang pananahan ng Espiritu Santo po sa atin ay ano? Yun ang pag-ibig ng Diyos. Kaya yun yung konkretong bagay na titingnan natin sa ating buhay. Na sa lahat ng iisipin natin, sasabihin at gagawain, paano nandun yung pag-ibig? Paano nandun yung pag-ibig? Kaya yan po yung malaking hamon sa atin. Na sa ating pagdadasal, ay buksan yung puso't isip natin. Naituro talaga sa atin kung ano yung mga bagay na dapat nating gawain.
Ano nga ba yung mga bagay na dapat nating ituwid sa ating buhay? Paano nga ba talaga tayo makatutulong o makapagmamalasakit sa isa't isa? Paano nga ba talaga natin magagampanan ang iba't iba nating mga pananagutan? At pag tiningnan po natin ang lahat ng yan, sisimulan natin sa buhay pananampalataya natin. Ang mga lolo't lola natin, sila'y sisidla ng pananampalataya at ng kabutihang loob. Na kahit sa kanilang katandaan, kahit sa kanilang kahinaan, sila pa rin ang napakagandang sisidla ng pananampalataya at kabutihang loob. Kaya nga huwag nating sawaan yung kanilang mga kwento. Dahil yung mga kwento na yan, pag tinanong mo sila, akala mo nasa ibang planeta. Diba? Maski po ako sa yung mga bata, pag nagkukwento ako, sasabihin ko, ang baon ko nung araw, 20 pesos ang linggo. Nganganga kagad sila. 20 ang linggo, oh, piso lang sang merienda nun eh. Oh, 1970s yun. Pero higit po doon, yung napakaraming mga bagay na katotohanan sa buhay. Na kung merong matututunan tayo na napakagandang halimbawa sa kanila, yung pagsasabuhay talaga ng taimtim na pagdadasal ng Ama namin, na tinuturo sa atin na dapat may pagmamahal at may takot tayo sa Diyos. Nalala ko noong araw, pagka matigas ang ulo mo o di kaya tinatamad ka magdasal, sasabihin matakot ka sa Diyos. Huwag mong hintayin na tikisin ka ng Diyos. At pag dumadating naman yung matitinding pagsubok, sabihin mo, akala mo ang Diyos mapanibugho, sasabihin, may awa ang Diyos. At di nila mararating yung katandaan na yan na hindi sila nagdaan sa maraming pagsubok at nanatili ang kanilang katinoan, kabutihan at pagmamahal. Kaya napakahalaga na pahalagahan natin sila at matuto tayo sa kanilang mga aral at mabuting halimbawa upang sa gayon ay malandas din natin yung daan na yan ng pananampalataya at pagmamahal.